Trending muli itong TikToker na rookie ng Philadelphia 76ers na si Jared McCain. Sa kanyang TikTok account, meron siyang 3.8 million na followers. Pero hindi lang siya magaling sa pagsayaw-sayaw bilang isang TikToker, pero meron siyang maibubuga talaga pagdating naman sa loob ng court. Actually, sa kanyang huling apat na mga laban, 27 points, 23 points, 34 points, and 29 points. Hindi maganda sa ngayon ang timpla ng nilalaro nina Paul George at Joel Embiid at kabilang sila ngayon sa mga kulelat na team. Pero kahit papano, gumagawa naman ng pangalan itong kanilang rookie na si Jared McCain. 16th overall pick itong si Jared McCain sa 2024 NBA Draft. So far, hindi niya sa ngayon binibigo itong Sixers, mga idol. Kahit na hindi man sa ngayon maganda ang rhythm ng kanilang kupunan, kahit papano ay mayroon silang magandang nakukuhang resulta sa kanilang rookie na TikToker pa na si Jared McCain. Mayroong problema ngayon ang Minnesota Timberwolves kay Donte DiVincenzo. Malaki ang paniniwala ng mga eksperto na ang isa rin sa mga dahilan kung bakit pumayag ang Minnesota sa ipapadala ng Knicks sa kanila ay dahil rin sa kanilang makukuhang si Donte DiVincenzo maliban kay Randle. Subalit ngayon sa mga laban nila, nako, hindi magandang percentage, hindi magandang numero ang kanyang naibibigay sa kanyang kupunan. Ayon sa mga usap-usapan, tila nahihirapang mag-adjust si Donte DiVincenzo sa kanyang bagong team na Minnesota. Actually mga idol, sa preseason ay naging maganda naman yung mga numerong naibibigay niya. Pero ngayon sa totoong laban na, nako, wala siyang magandang naibibigay. Kung dati siya ay sumushoot ng 42% sa field and 37 sa 3-point line, ngayon 34% sa field and 30% sa 3-point line. Heto pa sa kanilang huling tatlong laban, siya ay nag-average ng 4 na puntos, 22% sa field and 18% sa 3-point line. Dumagdag pa yan sa problema ngayon ng Minnesota na tila tinatamad yung kanilang mga manalarong dumepensa, especially sa mga fast break. Maugong ang mga usap-usapan ngayon na hindi raw imposible na baka subukan ng NBA na maglagay ng 4-point line sa All-Star Game sa taong ito. Nahihirapan ng NBA sa kanilang patuloy na bumabagsak na viewership, especially sa kanilang All-Star Game sa mga nagdaang taon na patuloy na bumabagsak. Kaya sa ngayon, sa ating nakarang balita ay mayroon na silang isang solusyon na magkakaroon daw ng at least 4 na kupunan para sa All-Star Game. Yung tatlo doon ay hahatiin yung mga All-Star at yung isang kupunan na kukumpleto sa apat ay manggagaling sa mananalo sa Rising Star. Kaya maliban dyan, hindi rin daw yung posible na baka idagdag ng NBA ang 4-point line para lalong ganahan naman daw ang mga NBA fans. Definitely isa itong magandang balita, no? Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo? I-comment lang yan sa comment section at babasahin ko.